Ayan guys, mega love shoutout. Ito po yung kadugsong ng last premiere ko. Ayan, dumating na kami dito. Lumakad kami, diba? Lumalakad-lakad kami sa premiere namin. Ito yung welcome nila dito na nagda-dance sila at nagkakanta doon sa kanilang uh, Buddha. Ayan, sa kanilang pinakang uh, God. Ayan, ayan guys. Ayan, yung isang bata dyan. Nandito yun, may pakbag sa likod. Ayan oh. Nakita niyo po ba yung may sakbit na black na bag? Ayan. Ayan po, nagda-dance-dance sila dyan, nagkakanta-kantahan sila. Ayan, parang welcoming ba? Ayan. Welcome to Tamsui. Ayan. Marami po dito mga pasyalan sa Taiwan na napakaganda guys. Ayan. Napakaganda dito. Isa rin to sa mga pinangarap ko na puntahan pero natupad dahil kay Eswag sa Kalam. Yan guys, ang ating cameraman. Pero tig-isa po kami ng camera kaya hindi po kami <laughs> makapag-ano sa aming mga sa kanya-kanya po kami. Ayun oh, tingnan nyo. Nakapayong pa, diba? May kanyang lakad yan. Ako walang payong, siya meron. Tamang sombrero lang ako guys. Ayan. Punta na kami sa kanya-kanya namin destination guys. Ayan. Para hindi kami magkasalubong, magkaiba kami ng ruta. <laughs> Magkikita na lang kami kapag tapos ng aming shoot. Ayan guys, sana po magustuhan niyo po ang aming paglalakbay dito sa Tamsui. Ayan. Sige po guys, panoodin niyo po hanggang dulo. Maraming salamat po sa inyo at don't forget to like, subscribe, comments, and share ang ating video para marami ang makakapanood. Ayan guys, at tulong niyo na rin po sa akin. At maraming maraming salamat po sa patuloy na at walang sawang pagtitiwala kay Vibo Vlog Channel. Ayan, maraming salamat po from the bottom of my heart. I love you guys. Mwah! Oops, may nalimutan ako. Siyempre, nagpapasalamat ako sa aking mga team. Kabog Team Support sa pangunguna ni Paring George Real Pinay T V at sa aming mga members at sa aking kapamilya, S K F Kapamilya, sa pangunguna ni Ma'am Henopa Channel ng Korea. Ayan. At sa lahat ng members, maraming maraming salamat po. I love you all. Mwah! Let's go guys!
Ayan guys, maraming salamat ulit sa panonood nyo at meron pa rin itong kasunod, yung pagpunta namin sa kabilang ibayo sa Bali. Ayan guys, sana magustuhan nyo ang video na to. At maraming salamat ulit po sa inyo. I love you guys. Um, I love you mga kabibo. Ayan, ang sarap. Nakakatakam naman ito. Mga squid yan guys. Ayan. Tsaka hipon. Ayan, ang sarap diba? Ang lalaking pusit oh. Tsaka sugar cane. Ayan guys, bye-bye. Maraming salamat po. May kasunod pa po ito next premiere.